Alam ninyo, huwag ninyong sanayin na wala kayong mga ngiti. Sapagkat yung nakasimangot, whether you like it or not, you are attracting misfortune when you do not smile. Now believe me, because I'm walking by faith. I'm not walking by sight. I'm not walking by feelings. I'm walking by faith. How do you walk by faith? When you walk by faith, you call the things that are not as though they are. You call the things that are not as though they are. Tatawagin mo ang mga bagay na wala na parang nandoon na. You don't walk by feeling or by feelings. You walk by faith. Now, if you walk by feeling, this is what you will do. Maybe you have a disappointment today. And if you walk by feeling, this is how you will feel. I don't feel good. I feel like I would uh, make simangot. You know? Yun ang talagang natural na feeling ng tao. That is your natural feeling when you are disappointed. Kung wala kang bigas ngayon, how do you feel? You feel, you don't feel good. Kung wala kang pera ngayon, you don't feel good. Kung marami kang utang, how do you feel? You feel like committing suicide. Di ba? Kaya malungkot ka. Malungkot ka dahil uh, yun ang natural na feeling ng tao. But when you walk by faith, it's different. It's different. Because you don't walk by what you see and you don't walk by what you feel. Although you don't feel like shouting and smiling, when you walk by faith, you smile. Why? Because you call the things that are not as though they are. Halimbawa, may utang ka. Eh, ano ang problema mo? Utang. Eh, anong solusyon? Pambayad. Tawagin mo ang pambayad. Na kahit wala pa, ay parang naririyan na. At yon ang ebidensya ng iyong pananampalataya na nandoon na nga ang bagay na yon. Faith is The evidence of things not seen. Okay? Ang pananampalataya, ebidensya ng mga bagay na hindi mo nakikita. Pagka may pananampalataya ka, may ebidensya na na yung bagay na hindi mo nakikita, nasa sa iyo na. Kaya masaya ka. O ngayon, magkano ang utang mo? Isang milyon. Tawagin mong isang milyon. Isang milyon, halika. Lumapit ngayon sa pananampalataya ang isang milyon. Alin ang mabigat? Isang milyon o isang bundok? Natural, mabigat ang isang bundok. Pero sinabi ng kasulatan, kung meron kang butil, isang butil ng mustasa ng pananampalataya, sabihin mo sa bundok, lumipat ka. At yan ay lilipat. Ngayon, isang milyon, papel lang yan. Madaling lumipad yan. Ngayon, tawagin mo, isang milyon, halika. Ngayon, nakikita ng mata ng pananampalataya mo, lumalapit sa iyo. Hawak-hawak mo na ngayon. Anong mangyayari ngayon sa iyo? Masaya ka na. Nandito na isang milyon sa akin. Hindi nakikita ng yung physical na mata. Kaya yung mata natin, hindi yan ang nakakakita talaga. Amen? Ang nakakakita yung ating mata ng pananampalataya. Our spiritual eyes of faith is really the eyes that can see. So masaya ka kahit wala kang bigas na nakikita dahil tinawag mo na siya. Hallelujah. Okay, tawagin na ninyo ang mga bagay na makapagpapasaya sa inyo. Now, this is uh, one of uh, the things that uh, I will guarantee that the Lord will do to you this week. Ang makakapanatili dito hanggang alas kwatro, na kahit na naiihi na siya, nakaupo pa rin siya, ay magkakaroon ng sampung bonus na milagro. Praise the Lord. Sinong naniniwala? Sa mga espiritual na paglilingkod, ang makikinabang lang yung may pananampalataya. Yung walang pananampalataya, tapos pumasok ka sa espiritual na paglilingkod o pangangaral ng salita ng Diyos, you are just wasting your time. <laughs> Nagpapapagod ka lang, nagpapagutom ka lang. Pagka pumasok kayo, you have to know the language of God.
And the number one language of God is the language of faith. Hebrews eleven six says, For without faith, it is impossible to please God. For they that come to Him. How do you, how do you come to Him? You come to Him in a spiritual worship service like this. You come to Him. You don't see Him. But they that come to Him must believe. Everybody says, they that come to Him must believe. Why? When you come to Him, you must believe. Why? Because you can't see God. God is a spirit. That's why you have to use your faith, your belief. When you come to Him, you must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. You can only touch the Lord by the hands of faith. You can only see the Lord by the eyes of faith. You can only receive the things that God gives to you by the eyes of faith. Bukas na bang mata ng inyong mga pananampalataya? Hindi ako naniniwalang bukas lahat ang mata ng inyong pananampalataya. Pagka hindi bukas ang mata ng inyong pananampalataya, ito lang ang bukas, itong physical na mata. Nakatingin kayo sa akin pero hindi ninyo ako nakikita. Hindi ninyo ako nauunawaan. Nakatingin kayo sa akin, ang iniisip ninyo, yung problema ninyo. Paano ko kayang babayaran yung utang ko ngayon? <laughs> Yung boyfriend ko, sana kaya ngayon. Problema mo sa Pilipinas, niisip mo, paano kaya? Kaya pag sinabi kong, Amen, nagugulat ka, Amen. Handa na ba kayo? Hindi kayo tatanggap ng pagpapalang mula sa Kanya kung hindi handa ang inyong puso at pananampalataya upang ito ay tanggapin. Kaya gigisingin muna natin ang lahat ng Espiritu. Alam ko marami kayong pinapasan. Pinapasan ninyo ang pamilya niyo sa Pilipinas. Pinapasan niyo ang pamilya ninyo sa...
Ewan, saan pamilya niyong iba? Problema, lahat. Natural ang problemang yan. Kaya palalakasin ng Panginoon ating pananampalataya dahil tayo ay patutunayan ng Diyos sa atin na siya ay makapangyarihan sa ating buhay. The Lord will, the Lord will prove to us that He is almighty, He is all-powerful, and that He alone can do the things that you cannot do for yourself. Praise the Lord. Tulad ngayon, sa natural na feeling ng tao, pagka alas dose, lalo na Pilipino, lalo na pag-strike ng twelve, ah, twelve thirty na, twelve twenty na. Pag-strike ng twelve, ang Pilipino hindi na masaya. Pagka hindi nasa hapagkainan. <laughs> We will break that. Do you know that natural food is not the food that can really satisfy you? Do you know that the Word of God is more